Ano?
Tapos na kami, uwi na. Ayun na kay Erwin daw.
Bakit mo sa langit? Kita mo mama.
Ano na sa langit?
Ito yun.
Ay, ayun.
Ano man ito ah? Ito, ito.
Kadunoy.
Iyo, kulay ito.
Ito yung kunong urong ko. Ulap na katong ito.
Uy.
Ulap man sa nangani kadunoy. Labi ng pangpangarat.
Ito, ipo, boy. Ipo, ipo. Bakit ganito ko? May ka, may karna na.
Kaya nilagay ito sa mundo.
Ano noy? Mama Nonoy? Ayun baga sa ipo-ipo. Oh. Clouds. Clouds siya nag-form parang ipo-ipo. Kaya para siya.
May kita libing ka?
Ha?
Kita libing ka?
Kuan! Pangatong pakan. Boy, ako makatawid pangatong.
Ito kita, magigatong kita ugma sa luwas. Pag nagluto kita ang mga kamote. Kamote, kamote. Sabi ka kita ni kan kwa, oh, bulod. Mount Masaraga. Mama, mama, Mount Masasaraga. Ang gatil ka din kamot ko. Nakagat akong siram.
Ay, mo ito ipa boy.
Nguyan. Ito pinapasan kinunoy. Magkagaratil si Nonoy. Kitang.
Ah.
Ata na.
Ah!
Sino?
Ang dahil ito, boy.
Sige pang pang ko ni mama. Pislit ka ding matatamaan na ako ni ka.
Para pag nakabarabas ka na Jimar.
Di na nagpuntong Jimar ka din, natatam matatamaan na kita. Dang lumok ni kading raga, labing halpog na ni kading sa mingkil ko. Hmm. Kuman sana bye-bye. Bye, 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 Delilah. My, my, my. Ah, gatoles. Parayo nang sinurok-surukan. Pudi suagi yan, oh.
Sumunod na ito noy.
Wow. Yeah.
Dahil na, ito na. Ito na sa may punuyog. Ito muna ibutang. Sa may punuyog. Tayo nilipat ko ito ang baka.
<laughs> Naisunod na nga ni Wen. Naisunod na. Di makan kutsilyo ma.
Uy, di mo nakaabot!
<laughs> Sunod na sa baka. Excited na siya magkan eh. Gutom na yarn.
Si Erwin.
Ano, di man nga na hinanabot?
Uh, ha?
Dara sa sako na Jimar. Ang dala ka na.
Nyar, tawa na ka dito, Jima.
Ha?
Uli, ano ito? Hindi pa. Hmm. Papakainin yung baka. Ayun na siya. <laughs> Excited ng maraya baka ka de. Wait lang guys. Ayan.
Inula na nga men na. Ano ka di kan gusto ko kami na makuan.
Bubugtok ko kadi kanya. Di ba sa nararan yan? Uwi na to, uwi na mabugtos na kitan uwi na ungkon. Di ba sa nararan yan?
Nakakuha sa pinya kaya?
Matali nararan yan.
Nakakuha sa pin.
Hmm, ala yung dulumita.
Ano
Oh, oh. Kaya kan. Sa lalaki ka di dapat paanuhan.
Bate. Gakran, paano ninyo kan gakid, irak man kan gakid kalipot.
Pagabot niya. Kina ano pa? Uwi no, oh, ang matigilan ko kan uwi no.
Pagkuha pa dara ni Bibi.
Ma, budis ka pa ka.
Sino natagusok? Hindi ka man panagpamaro.
Gatul nakasagat akong mga lamok.
Budin. Ayo. Tamo ni Atino, kunta kunta Atino.
Tapos, pirang tubig man naubos ni kan.
Sabing ka bang balde?
Kaya di, di naman ninyo pidagdagan.
Di ba na eh? Kabanga. Hindi ka man naubos na ni. Sabing ka bang ako binutang ko.
Ah.
Emil? Emil baga ma?
Umali yung lima.
Kain yan. Kain-kain lang muna siya dyan. Uli na ako guys. Ginaw na kitang kamot.
Para ugas ng sayang katon.
Na ano na. Ugas na kitang kamot. Masyadong ma...
Mabakal ako ka ma.
Botog na sa kamot ko. <laughs> Nakastan si Rom. Naguno ka kordapya. Sunusulan ako kan.
Magapritos na eh.
Ningono? Nilinchos, magipritos mi kan.
Tay.
Uno ug maipipritos sa kamot eh.
Day.
Nan nan nan. Diyos man sa nanay.
Uno?
Kuya mo.
Ran kanugasan mo?
Uh, nya kanta narat bangko, si sini ka nagraot.
Si Bibo. Si Biboy baga?
Ay nako. Di na mag di na ako magibakal bangko. Di na magparabakal-bakal bangko.
Kanugasan mo ran ah.
Hindi ko na gini, di ko na reparo balintok ako hindi.
Inono kanya kanta narot.
Maseron magali na naman kanugasan!
Napauno ta narot.
Si mama kaya.
Ha?
Ah, di na naman lugod si Erwin.
Erwin! Latan mo ako.
Susad balintok ako hindi, di ko ka dinareparo hindi.
Inono kanino na ito na para narot?
Sinipa si Jimar, rikaan sa nagmaring naroon ko. Ako may gigil ako magigib ko.
Da talaga mangyari.
Sipa, nagmaring. Ay, mo na ganito ako pagkiling kong kan.
Ha?
Barlintok sana si Jimar.
Nya nga, nasa nito.
Di ko kita kaya ano naman ah. Kagi ko, yun at mo na eh.
Magbibihis na ako. Bye-bye guys.
Nagpa-baby na naman.